Nagwagi ba ang iyong kandidato nitong nakaraang eleksyon?
Palakpakan po naman natin siya.
Kung achievements at qualifications lang ang pag-uusapan, grabe ang credentials ng Pinay na ito. Hindi siya pulitiko pero matindi ang naging role niya para sa karapatan nating bumoto. Siya si Dra. Encarnacion Alzona, ipinanganak sa Biñan, Laguna. Anak siya ng trial court judge at malayong kamag-anak ni Jose Rizal. Unang Filipina na may PhD, tumanggap ng Order of National Scientist, may sandamakmak na academic achievements at marami pang iba. Noong 1917, nakamit niya ang degree in History sa UP Manila. The next year, nakuha niya ang master's degree sa parehong unibersidad. Dahil sa angking galing at talino, siya ay pinadala ng ating gobyerno bilang iskolar sa Estados Unidos. At noong panahong iyon, ang mga babae sa Amerika ay may karapatan ng bumoto, ngunit dito sa Pilipinas ay wala pa. At dahil nga doon, noong 1919, sumulat si Alzona sa Philippine Review upang isulong ang karapatan ng mga Pinay na maging bahagi ng halalan. Kasabay nito, natapos niya ang kanyang master sa Radcliffe College, Harvard University noong 1920 at ang PhD naman sa Columbia University noong 1923 at siya ang naitalang kauna-unahang Pinay na may PhD. Pagbalik niya sa Pilipinas, nagturo siya sa UP History Department. Hindi talaga basta-basta itong si Doktora. Kumbaga walk the talk siya. Hindi lang siya writer, leader din siya. Aktibo siya sa iba't ibang organisasyon at nagsulong ng empowerment para sa mga Pinay. At kahit delikado ng World War II, pinili pa rin niya manatili sa Maynila at sumama sa guerrilla movement laban sa mga Hapones. Malaki ang ambag ng mga isinulat niya sa pagkakaroon ng suporta para sa karapatang bumoto ng kababaihan, na sa wakas ay naipatupad noong 1937. Nagsulat din siya ng mga history at biography books. Kasama siya sa mga nagtatag ng Philippine Historical Association. Mula 1959 hanggang 1966 naman, siya ang chair ng National Historical Institute na ngayon ay National Historical Commission. Sa kasalukuyan, may ilan sa atin na parang tinitake for granted ang halalan. Sana maalala natin si Dra. Encarnacion Alzona, isang Filipina na nagsunog ng kilay sa pag-aaral para buksan ang pintuan ng pagbabago upang magkaroon ng pantay na karapatan para sa kababaihan na bumoto. Sana ay huwag nating sayangin ang pinaglaban niya.